Hello guys, video for today is si Ma'am Angelica nandito po ngayon sa Shalom. Follow up check up ngayon dahil malapit na po siya manganak. Kaya nandito siya ngayon. Mayroon tayong bisita paparating, i-welcome po natin sila. Anong inquire mo eh?
Nag-inquire kami kung ilang buwan ba pwedeng mag-ano.
Pangilang baby na yan?
Ano na yan, panglima siya.
Ah, panglima. Ah, ilang buwan na siya? Ilang buwan na?
7.
7, 7. Eh, ganito. <laughs> Paliwanag ko sa inyo. Sino bang nanganak na ba dito dati? O ano? Saan pa? Doon sa kabila?
Yan,
Yung tinatawag na kana.
Oo.
O, kaya bumabalik kayo dito dahil alam yung history yung Shalom.
Opo.
Okay, ganito ma'am. Siya lang isa magpa-check up dito?
Kasama rin siya.
Ilang taon ka na?
35.
35. Kailan ka mag-36?
Sa July.
Ngayong July. Mag-36 ka na bago ka
Manganganak siya.
manganak. Oh. Ito wala, sama lang. Okay. Eh ngayon, sasabihin ko sa inyo, dahil dati ang Shalom or Kana, walang limit dati. Oh, ngayon kasi, nilimitan na kami sa DOH. Oh, ngayon,
Taon.
Ang Shalom accredited ng PhilHealth ngayon. Ngayon, pinuntahan kami ng DOH dito nung last year. Pinagbabawal yung minor de edad dito sa Shalom. Lahat laingin pinagbabawal. Minor de edad at saka first baby, at saka yung panglima. Ang tinatanggap ng Shalom, pangalawa, pangatlo, pangapat.
Asa, pasok ka pa.
Eh, panglima na siya eh. Panglima na yan eh.
Panglima na yan, anak mo.
Oo.
Pero paano sir kung kagaya na galing na siya nagpa-check up sa Regalado.
Oo.
Ngayon kasi, uuwi kasi ako ng probinsya. Ang inaano ko lang kasi, baka kako emergency na ano, pwede kasi dito medyo minor de edad ang magbantay, di ba?
Oo.
Doon kasi bawal eh.
Oo.
Kasi may trabaho kasi siya.
Oo.
Nag-inquire lang ako kung pwede pa. Yun lang ang inaano ko.
Tapos, eh ngayon kasi, hindi yan siya muna manganak siya dito sa Shalom. Kasi panglima na, at saka ikaw 35, mag-36 ka na. Oh, pinagbawal sa mga laingin. Oh, bawal na yun. Taga saan kayo, no, ma'am?
Diyan lang sa Halang.
Oh.
Sitio. Meron kasi dito nagpa-check up na.
Ipagpatuloy mo yung check-up mo sa Regalado, sa ospital ka na lang.
Oh, ganito na lang kasi hindi siya pwede dito. Magbibigay na lang kami ng vitamins libre yun sa inyo.
Mabuti pa.
Oh, ha? Pasensya na na ha kasi ang oh, kasi oh, kasi ang Shalom, ang Kana dati walang bawal-bawal yun.
Okay lang po. Kaniba lang naman kami.
Kung tanggap ng tanggap yun kaya dami kaming pasyente dito.
Na, ano, minsan nga yung kasabay ko ng bunso ko, 8 months, inano rin, in-under sa ibang hospital kasi nga alanganin kasi ano.
Ah. Oo. Ah, okay. Okay, pasensya na kayo na ha.
October, nanganak ako ng October, November, sir, nilipat na dito.
Ah.
Kaya hindi ako nakakuha ng giveaway dati sa mga, <laughs> yung ano, basta kung anong taon nilipat ito.
Ah. Mga
Kunwari October, November, nilipat na yung ano.
dito na sa malaking building. Okay.
Hindi ako nakaabot sa bago nito eh.
Okay. Pangalan niyo yan.
Ay, ano ba?
Pangalan mo.
Pangalan pala to.
Oh, yung birth mo.
Birthday.
Okay. Kano-ano mo siya, Nay?
Pinsan ko.
Pinsan mo ito.
Anak ko.
Ah, yung anak mo. Dito yung pinanganak? Hindi.
Probinsya.
Ah, probinsya. Okay. Sige, pasensya na ha. Pasensya na tayo ha.
Okay lang po. At least ano.
Okay. Ah, sige. Ikaw, halika nin.
Ikaw na.
Oh, ito, pick ano mo.
Bye.
Vitamins. Isang beses isang araw ha.
Isang beses na.
Oh, sa isang beses.
Tuloy na sa kuwan, regalado. Regalado.
Oh, regalado na lang kayo para ano, sa'yo.
Ako kasi nag-ano kasi kami sa center. Bagay, nagpa-check up naman dito sa Ligtasan.
Oh, pwede. Sige. Oh, pwede, pwede. Salamat sa inyo ha. Sige, sige. Okay.